Si Jufales.
Morales ay ipinanganak noong May 21, 1998 sa Valenzuela City. Lumaki at nagkaisip siya sa bayan ng Meycauayan City, Bulacan. Sa ngayon ay nakatira siya sa Marilao, Bulacan. Bata pa lang siya ay nakahiligan na niyang sumulat ng tula. Noong pandemya ay lumalahok ito sa mga online na patimpalak. Nakakakuha ito ng mga online certificate and mga prizes. Mayroon din siyang sariling pahina na naglulunsad ng mga online patimpalak sa pagsusulat ng tula, maikling kwento at iba pa. Ang pangalan ay Makatang Likha. Di naglaon na isipan niyang gumawa ng libro na naglalaman ng iba't ibang likha ng mga manunulat na ang pamagat ay San Ka Punta? Lumikha din siya ng kanyang kauna-unahang libro na may pamagat na Una, Gaano Nga Ba Kahapdi? May ilan din siyang nagawang aklat mula sa likha ng ibang author. Ito ay ang mga
Mga Hinaing ng Puso ni Ernesto Villanueva. Agimat ni Lolo Birding.
Imahinasyon ni Lira Luna.
Nagising si Makisig at pagmulat ng mata niya ay napakadilim ng paligid at pinalilibutan siya ng napakaitim na usok. Naglakad-lakad ito upang alamin kung nasaan siya. Wala pa rin siyang makita bukod sa maitim na usok. Di nagtagal nakarinig siya ng boses. Sino ang gumambala sa aking pagkakatulog? Og! Gra! Mula sa boses na di niya alam kung saan nagmula, dahil ang tinig na ito ay rinig kahit saang banda. Sino ka? Pasigaw na tanong ni Makisig. Maya-maya pa ay gumalaw ang lahat ng itim na usok at nagsama-sama sa harapan ni Makisig at bumuo ng higanteng usok na hugis tao. Ikaw! Ikaw ba ang nambulabog sa tulog ko? Galit na boses at mabilis na sinugod si Makisig. Sa takot ay nagtatakbo ito ng mabilis. Maya-maya pa ay nagbanggaan ang mga paa ni Makisig, dahilan ng kanyang pagkatumba.
Madali itong umupo at napatingin sa likod. Laking gulat niya noong nakita niya sa harapan niya ang misteryosong nilalang. Pawis na pawis si Makisig at takot na takot. Bakit mo ko ginising? Wika ng misteryosong nilalang at akmang dadakutin si Makisig. Wag!
Sigaw ni Makisig, plak plak plak.
Pagmulat ng mata ni Makisig nakita niya sa harapan niya ang kanyang guro. Tumingin ito sa paligid at nakita niyang nakatingin sa kanya ang mga kaklase at tumatawa. Unang araw pa lang ng klase tulog ka na, medyo galit na wika ng guro. Pagkatapos iro sabihin, agad bumalik sa harapan ang guro. Napasabi naman si Makisig sa isip niya na panaginip lang pala. Bumalik ang focus ni Makisig noong nagsalita ang guro.
Saan na ba tayo nahinto?
Ikaw Ginoo, magpakilala ka, sabay turo sa pang-apat na upuan mula kay Makisig.
Ako po si Juan Hill. Hill?
Parang narinig ko na to kung saan, bulong ni Makisig sa sarili. Lumaki sa mayamang angkan, nais mamuhay sa tahimik na lugar. Panglimang taon ko na dito sa school. Ayoko talagang mag-aral dito, pero wala kong magawa, dahil ito ang gusto ng aking angkan.
Ko.
Habang maaga pa huminto, hindi na tuloy sinasabi ni Juan, dahil nagsalita ang guro.
Oh, next.
Napatingin si Makisig at ibang estudyante kay Juan. Ako po si Asul, walang apelyido, walang pamilya, walang tahanan, walang kaibigan, wika ni Asul na medyo malungkot ang pagkakalahad. Napakalungkot na salaysay, o siya next.
Ramon Susit, 14 years old, 5 feet 3 inches ang height. Maikling wika ni Ramon.
Ang ikli naman, ok next. Si Makisig na, di alam ang sasabihin. Magpapakilala ba siya ng totoo? Mahaba ba ang sasabihin niya o tutulad siya kay Ramon? Baka magpapaawa tulad ni Asul? O kaya maglalabas ng hinaing tulad ni Juan?
Oy!
Ikaw ginoong antukin, pakilala ka. Naputol ang pagsasalita ni Makisig at biglang napasabi.
Ma. Makisig Principios, T. 13, Ka, Kayumanggi, May Kasinki, Tan Mahaba Buhok Yuan Kung Bakit.
Kahit anong pagupit ko kinabukasan mahaba na agad.
Hindi payat, hindi din mataba, hindi ko kilala ang aking mga magulang.
Pinanganak sa bayan ng Nara, nasa pangangalaga ng tinuturing kong ama, na si Orcky ang ikawalong Narano. Wala akong paki kung buhay pa magulang.
Ang haba na, next na.
Napatingin si Makisig sa guro at napasabi ng epal, dahil pinutol neto ang kabado niyang salita. Lumipas ang ilang oras, natapos na magpakilala ang lahat. Class dismissed. Muli ako si Marco Hill, sa susunod na klase ang may-ari ng school ang magtuturo sa inyo. Papaliwanag niya bakit kayo naririto. Anong layunin ng paaralang ito.
Makisig.
Huwag mo tutulugan ang may-ari ah. Matagal pa ang susunod na klase, nagpasya si Makisig pumunta sa may likod ng court. Natanaw niya kasi na maraming halaman doon. Pagpunta niya, nakita niyang mukhang uhaw na uhaw sa tubig ang mga halaman.
Hindi ito nagdalawang isip na kunin ang pandilig at diniligan ang halaman.
Habang nagdidilig ito ng halaman ay nakapikit,
pero wala siyang natatapakang halaman. Tila alam niya ang mga pwesto ng halaman o parang nakikita niya ito habang nakapikit. Napahinto ito sa pagdidilig at biglang umupo. Dahan-dahang hinawakan ang tuyot na halaman na tila malapit ng mamatay. Malubha na ang kalagayan mo ay, wika ni Makisig habang nakapikit ito. Noong inalis ni Makisig ang kamay sa halaman, ay bigla itong sumibol. Napadilat si Makisig noong may narinig itong tinig. Nakita ko ginawa mo sa halaman. Nakita ko din yung tattoo kong puno sa kanang palad mo. Tattoo ba yun? Wika ng babae. Paglingon niya nakita niya si Asul.
Andyan ka pala itong tattoo.
Sabay tingin sa palad, sabi ni Ama pagsilang daw sa akin ay nandito na to sa akin pati ang kambal. Pinutol ni Asul ang pagkukwento ni Makisig. Alam ko kayang magpalabas ng mga kapangyarihan ang mga tagabayan ng Nara. Balak ko talaga maging isang mandirigma.
Hindi lang ordinaryong mandirigma.
Kundi may ranggong mandirigma. Upang magkaroon ako ng permisong magmanman sa isang bayan, barangay at tahanan. Gusto ko kasi maglakbay upang makita ang mga magulang ko. Ang kaso lang wala akong pera, hindi din ako taga-Nara. Pag mandirigma ka diba sagot na ng bayan nyo ang gagastusin sa mga pinupuntahang ibang bayan? Saad ni Asul. Andaldal naman neto, bulong ni Makisig. Hindi porket hindi ka taga-Nara ay bawal ka na maging mandirigma. Mag-enroll ka lang dun pero kailangan mo nga ng pera hehe. Pero pag nakapasa ka naman ay sasahuran ka at bibigyan ng misyon.
Parang sa Naruto lang yan eh. Nanunuod ka ba non?
Ay kailangan ng pera, malungkot na wika ni Asul. Huwag ka mag-alala, kada taon nagsasagawa ang bayan ng Nara ng isang pagsusulit. Ang pagsusulit na ito ay para sa mga bagitong mandirigma, hindi pa bagito o kasalukuyang nag-aral, mga hindi nakapagtapos, hindi nakapasa at para sa mga totally walang experience. Gaya mo at gaya ko, gaya ng ordinaryong tao. Ang pagsusulit na ito ay actual battle, susukatin ang kakayahan mo sa tunay na labanan, kung paano ka mag-isip, paano mo maipapanalo ang laban, at palakasan ng pangangatawan.
Parang Chunin exam lang yan ng Naruto.
Pinagkaiba lang ay kung nag-aral ka pa lang at nakapasa ka na sa exam na ito, ay di mo na kailangan tapusin ang pag-aral mo bilang bagito. Automatic isa ka ng bihasang mandirigma. Sa mga hindi naman nakapasa ng bagito at hindi nakapagtapos, kung makapasa sila sa bihasang pagsusulit, ay automatic isa na silang bihasang mandirigma. Sa mga ordinaryong tao naman ay kung makapasa sila ay bihasang mandirigma na sila agad. Sa mga bagitong mandirigma naman, kung makapasa sila ay angat na sila bilang bihasang mandirigma. Ang mga datihang bagito ang pinakamahirap na makakatunggali dahil meron dyan matagal ng bagito ilang beses na rin kumukuha ng pagsusulit ngunit laging bigo. Karamihan sa mga yan ay mas malakas pa sila sa nakaraan nilang pinakita. Sa bihasang mandirigma ay mas malaki ang sahod kumpara sa mga bagito. Mas mahihirap din ang misyong ibibigay sa iyo. Pag nabigo naman ang misyon mo maaari kang mapatay ng mga kalaban. Taon-taon marami sa mga bihasang mandirigma ang hindi na nakababalik mula noong sinabak sa misyon.
Kaya taon-taon ay nagtatalaga sila ng mga bagong bihasang mandirigma, mahabang pagkukwento ni Makisig. Kitang-kita ni Makisig kung gaano kainteresado si Asul. Kabaligtaran naman ito para kay Makisig. Ayaw niya maging mandirigma dahil ayaw niyang sundan ang yapak ng kanyang ama. Pwede pala ako sa bihasang pagsusulit, kailan ba iyon?
Sa June, sakto yun. Pag-graduate natin dito isasali kita.
Kaso babae ako, wala akong alam sa pakikipaglaban.
Desidido ka ba talaga?
Pwede kita turuan.
We, seryoso ka? Teka, anong sabi mo? Isasali mo ako? Gusto ko tayong dalawa sasali ha ha ha. Hala siya, please. Una.
Basta tuturuan kita.
Deal.
Pag nagkaharap tayo magpapatalo ako. Bulong ni Makisig na di narinig ni Asul. Lumipas ang ilang minuto nagsimula na ang klase. Paulit-ulit lang ang nangyari. Kada klase nagpapakilala ang lahat hanggang sa huling subject.
Nung nakauwi na ang lahat ng estudyante.
Pinulong ng may-ari ang mga guro at nagtanong siya kung sa tingin nila ay ilan ang matitira hanggang sa huli. Nagsalita si Marco na sa tingin niya ay nasa kalahati. Winika din niya na may kakaibang kapangyarihan si Makisig na iba sa kapangyarihan ng ama nito.
Principios? Bwahahaha.
Higpitan ninyo ang seguridad, nakita niyo naman kahapon ginawa ni Ikawalo buwahahaha. Pakiiwan na rito ang mga data ng mga may potensyal at maagang nagpalabas ng kanilang pambihirang abilidad. Pagkatapos nun pwede na kayong matulog. Pagkaalis ng mga guro sa opisina, tinignan ng may-ari ang mga papel isa-isa.
One Hill. Ang pawe bwahahaha.
Asul na walang pagkakakilanlan, Ramon na napakamisteryoso, at higit sa lahat Prinsipyos buwahahaha. Wika ng may-ari sabay hawak niya sa kanang mata niyang bulag at kinapa ang peklat mula kanang noo, patungong kanang mata, pababa sa bibig hanggang sa baba. What a kid! Ngayon nasa kamay ko ang iyong anak Lifots.
Sa kanya nalang ako maghihiganti. Hindi man kita matalo-talo.
Sa anak mo na lang ako babawi buwahahaha. Excited na akong kontrolin ang mga bata, maliban sa anak mo. Dahil pagkatapos nito papaslangin ko siya, promise yan.
Bwahaha.
Samantala sa bahay ni Orky, pagkauwi ni Makisig ay nakita niya si Orky na nakaupo sa upuan at nagkalat ang mga papel sa lamesa. Noong nakita ni Orky si Makisig ay agad niyang niligpit ang mga papel at tinago ito sa ilalim ng mesa. Pagkatapos nun ay tumingin siya sa dingding at pinagmasdan ang tatlong espada na nakasabit. Yung dalawa ay magkatabi at yung isa ay nakahiwalay.
Word of the day.
Narrano. Ito ang tawag sa pinuno ng bayan ng Nara. Pinagsama ito na Nara at pinuno. May limang bayan na tanyag sa mga paghahasa ng mandirigma. Ang bawat pinuno ng bayan ay pinagsamang pangalan ng bayan at may no sa hulihan.